Kabig lang po tayo ulit dito sa pag-alis ng B R P Teresa Magbanua sa may Escoda Shoal. Nilinaw ng Coast Guard na hindi inabandona ng Pilipinas ang ating posisyon doon. Para sa detalye, live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili. Base, ano-ano daw ba ang rason bakit umalis sa Escoda Shoal ang B R P Teresa Magbanua? Ano yung nilinaw nila dyan?
Ruth, tama ka. Ang sabi ng Philippine Coast Guard maging ng National Maritime Council na hindi nila isinusuko ang Escoda Shoal. Malinaw na bahagi ito ng ating exclusive economic zone, pero ang sabi ng tagapagsalita ng Coast Guard na si Commodore Jay Tarriela, kaya naman daw nila iniwan at pinull out yung Escoda Shoal ay dahil una sa lahat, kailangan na ng karagdagang supply ng ating mga personnel na Coast Guard dyan. Dahil uh, for, for the longest time daw, ang ginagawa nila ay hindi na makainom ng sariwang tubig, ng drinking water. Ang ginagawa nila, nag-aabang na lamang daw sila ng uh, tubig ulan at ito na yung iniinom ng mga Coast Guard natin dyan sa B R P Magbanua, o di kaya naman ay uh, sinasalok yung uh, tulo ng tubig mula sa aircon at ito yung pinapakuluan. At for ilang linggo na rin daw ang kinakain nila e lugaw. Ganun na daw yung kalala ang sitwasyon doon pagdating sa supply ng pagkain. Kaya kailangan ng ibalik sa Puerto Princesa itong mga miyembro ng Philippine Coast Guard sa B R P Magbanua. Bukod dyan, masama na rin daw talaga yung panahon dyan sa area kaya hindi nakakayanin muna. At uh, nagkaroon din ng kaunting pinsala yung B R P Magbanua dahil nga dyan sa ramming na nangyari kamakailan. Um, pero ang pagtitiyak naman ng Philippine Coast Guard maging ni uh, N M C spokesperson Alex Lopez na nakakausap lamang natin kanina, hindi nila pababayaan ang lugar dahil hindi naman kagaya ng Bajo de Masinloc na iisa lamang ang entry. Ito dang Escoda Shoal, eh maraming mga entry points. Ang laki daw kasi nitong Escoda Shoal ay uh, kasing laki ng pinagsama-samang area ng Maynila, Malabon at ng Navotas. So hindi naman daw kayang bantayan ng Chinese Coast Guard ang lahat ng entry point na yan. So as we speak, meron na raw direktiba na magpadala doon ng panibagong vessel. Pero habang wala naman daw doon yung presensya ng Philippine vessel, hindi naman daw ibig sabihin na makakapagsagawa na ng reclamation ang China dyan sa area because it will take four years para maisagawa ang reclamation. Hindi naman daw yan masisimula ng ilang araw lamang. Pero yan nga, uh, nilinaw lamang nila na wala naman daw pag-give up o pag-surrender na ginawa dyan sa bahagi ng ating exclusive economic zone. Ruth?
Maraming salamat, Maricel Halili.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.